Gawin mo to sa ulo ng salmon, siguradong hahanap-hanapin mo. Matagal ko nang gustong mag-ulam nito. Kaso, ang mahal. Biruin mo yon ang kilo, one thousand five hundred. Buti na lang nakakita kami ng sale sa mall. Ayun, kahit mahaba ang pila, pinilahan talaga namin. Tara na magluto! Ang una natin gagawin, syempre kumuha ka ng mga ingredients. Una, kamatis. Hiwain lang ito, depende sa hiwa na gusto mo, ikaw na bahala. Pagkatapos naman ito, ginger, ikaw na rin ang bahala sa hiwang gusto mo. At syempre, onion, hindi mawawala. Kahit anong hiwa, pwede na. Dito sa ingredients, free ka sa hiwang gusto mo. At syempre, ang paborito namin, coriander. At ang pinaka-importante sa lahat, ang salmon. Siya nga pala guys, ang binili namin, isang buong salmon. Sa isang salmon guys, umabot siya ng apat na kilo. Sila na rin ang naghiwa niya, naglinis ng salmon. Pero syempre, dahil namiss ko ang ulo, mag-uumpisa tayo sa ulo. Sa taas muna, pababa. At pag ready na ang mga sahog mo, pwede na tayo mag-umpisa. Unahin natin sibuyas, luya, at kahulihan naman, kamatis. Haluin mo lang ng haluin hanggat gusto mo, hanggang sa magsawa ka. At pag napagod ka na nga, ayun, pwede mo nang lagyan ng water. Depende rin sa'yo kung gaano karaming tubig ang ilalagay mo. Sa asin, sa paminta, ikaw din ang bahala. Depende yan sa panlasang gusto mo. Pagkatapos niyan, takpan mo lang hanggang sa kumulo. I-check mo lang siya na i-check. At pag nakita mo nga na lutong-luto na ang iyong luya, sibuyas at kamatis, yun bang parang lantang gulay na siya. Doon na tayo mag-iisip kung ano na isusunod na ilalagay natin. At syempre, papakuluin mo lang siya ng papakuluin hanggang sa malutong malutong maluto na sila. At pag hindi ka na makapaghintay, pwede mo na isunod ang salmon, isa-isahin mo na siyang ilagay. Gigil na gigil na ako sa ulo nito, naglalaway na ako, ang tagal ko itong hinintay. Sobrang mahal lang talaga sa market, kaya ang hirap mabili. Kaya sa parteng to, medyo mahaba ang makikita niyong video kasi finifeel ko talaga ang paglalagay ng ulo ng salmon. Dahan-dahan lang, kasi pag naluto to, saglit lang, ubos na ito. Alam niyo ba kung bakit may mga taong bumibili nito kahit mahal? Hindi niyo alam, no? Ang totoo, nakakapagpaganda to, tsaka healthy kaya ang salmon. Itry niyo araw-arawin. Panigurado, hahabulin kayo ng mga asawa niyo. At pag nailagay niyo na nga guys ang salmon, pakuluin niyo lang to hanggang sa maluto ang isda. Tikman niyo kapag ka medyo matabang. Dagdagan niyo na lang ng asin na paminta. Ako, nagdagdag ako ng paprika. Gusto ko kasi may kunting kulay tsaka konting anghang. Ayan na, nakaka-excite. Malapit nang maluto ang salmon soup head ko. Konting kulo pa pero malapit na. Ayan na, sobra talaga nakaka-excite. At dahil nga hindi ako makapaghintay, titikman ko na siya ay sobrang sarap. At ito nga, ilalagay ko na yung coriander. Depende sa inyo guys, pwedeng wala, pwedeng meron. At ito na nga, luto na siya. Halika na. Samahan niyo na akong kumain, panigurado gutom na kayo. Siya nga pala guys, depende sa inyo kung anong gulay ang ilalagay niyo. Kaya sa lutong to, ikaw ang magdidesisyon kung anong lasa at mga sahog ang gusto mong ilagay sa salmon mo. Huwag puro lutong sinigang guys, subukan mo naman to, talaga siguradong hahanap-hanapin mo. Kaya kahit mahal ang salmon, mapapabilit mapapabili ka. Halika na, samahan niyo na kaming kumain, sabaw pa lang ulam na. Kaya ano pang hinihintay mo, di ba naglalaway ka na rin? Lumabas ka na, maghanap ka na ng ulo sa palengke. At pagkakain mo nito, siguro bukas mahal ka na ng asawa mo.
Hi I come back to school. Mom, what? No, I want a banana.
<laughs> No, it looks nice. Only soup. You like it? Like this?
<laughs> I like my face.
See? Yeah. Bye!
Bye.